Kain na po tayo mga idol. Ito na po yung sinigang na hipon. Ito padas. Sarap ng padas. Wala lang kalamansi. <clears throat> Oh, lalaki. Nakakulong yung mga pusa ko. Kung hindi ko kinulong, takbuhan dito, lundagan. Kumain ka na kuya ah. Hindi ba pinakain din kita? Ha? Bawal sa inyo ang mga seafood. Hindi nakarating yung pamangkin ko ah, si Eliza. <clears throat> Wala yung kalamansi ko, pamangkin ko. Sinahugan ko ng ano, talbos ng kamote ko. Kuya, bumaba ka mak... Bumaba ka dun kuya. Oh. Bumaba ka dun, pinakain na kita eh. Huwag kang magpapakita sa camera ah. Bigyan ko nga ng kuya. Oh, kuya. Hmm. Hmm.
Lulundag sa lamesa, dahan-dahan lalakad. Pero yung mga ibang kasamahan, paglundag, diretso. Naimas mga dito, apo, kataltalunan. Trinay ko naman kumain dito para may pinaka-background yung palay ko. Makulimlim naman mga idol. Kamatis. Kay ganado na yan. Ah. Yan, yan, ayun. Dito ka ah. Ayun oh. Yan. Hmm? Basta pritong isda na amoy nila. Parehas na manghang. Sarap ng sabaw. Hmm? Oo, lalaki. Shout out sa lahat po ng mga <clears throat> vlogger, creator, na mga tumutulong po. Shout, shout out kay Daddy Frankie. Daddy Frankie ba? Hmm. Sa dami kasi mga sikat, hindi ko natatanda na yung mga iba.
Sa lahat po ng mga sender, nagbibigay po ng star, shout out po sa inyong lahat. Mga followers, viewers, non-followers, shout out po sa inyong lahat. Magandang gabi, gabi na ba sa ibang bansa? Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang papahapon na rin po. Tanghali, pero tanghalian ko po ito. Karyaso Store ay uh, <laughs> nanghihingi rin siya ng pan eh, talbos ng ampalaya. Shout out din kay Kuya Tommy Tomas. Ayan, dinalaw niya po ako rito. Humingi ng dragon fruit. Masarap sana ito kung may kalamansi. Pada. Pada, sili, piga ng kalamansi. Kahit nilaga lang na talbos-talbos, pwede ulam na yan. Mm-hmm. Ang sarap ng kwan ah. Sinigang na hipon. Mm. Oh, ayan nga Rod. Napakakulit mo naman, kuya. Pasensya po. Oh, ayaw niya naman ng kwan. Baba ka na dyan. Ayaw niya. Hmm, ito sa'yo. Pero hindi didiretso sa pagkain ko. Ayaw niya ng hipon. Masama ito eh, mga seafoods eh. Diyan sila gagalisin, pati aso.
Nako. Magte ten minutes na. Maraming maraming thank you sa inyong lahat mga idol. Sa lahat po ng mga solid followers, viewers. Thank you, thank you po sa inyong suporta po kay Direk. I love you all. Ikakat na ni Direk.